Hindi nag-aksaya ng panahon ng NLEX na dalhin si Stokley Chaffee bilang kapalit nitong import sa PBA Commissioner's Cup. Ang 26 anyos na big man mula sa Tennessee State ay ipinalit kay Thomas Robinson na pinauwi ng Road Warriors apat na laro lamang sa season. Bagamat panalo ang Warriors sa kanilang huling laban kontra sa Northport Batang Pier, nagdesisyon pa rin ang NLEX na palitan ang mainit na ulong import. Si Robinson ay may average na 34.6 points, 13.25 rebounds, 3.5 assists at 1.75 blocks per game sa unang PBA stint ng dating NBA veteran. Matatandaan nagkasagutan sina Thomas Robinson at Pido Jarencio sa laban ng NLEX Road Warriors at Northport Batang Pier kung saan pinagbantaan pa ni Jarencio ang import na babaril nito sa ulo ang 6'9" big man.
Governor Eric Arejola, look at Pido Jarencio. This is not
Sabi nga ng mga fans, baka may kinalaman ang naging pagbabanta ni Northport Batang Pier Team Manager Pido Jarencio sa pagsibak ni Thomas Robinson.
May isang tweet mula kay DR_94FT. Stupid move ang ginawa ng NLEX matapos bitawan si Thomas Robinson dahil nakapagbigay naman ng panalo ang import kahit pa depleted ang lineup ng NLEX, lalo't wala na ang kanilang superstar guard na si Kevin Alas dahil sa tinamoong ACL.
Pinabulaanan agad to ng Road Warriors team manager na si Larry Fonacier at sinabing ang pagpapalit import ng NLEX ay dahil sa pagpunta ni Robinson sa Palawan nang walang paalam sa management. Pinapahalagahan ng NLEX Road Warriors ang pagkakaroon ng disiplina, commitment at teamwork, ang mga bagay na hindi nakita ng NLEX kay Robinson. Sa pag-alis ni Thomas Robinson, dumating naman si Stokley Chaffee upang ipagpatuloy ang kampanya ng Warriors ngayong conference. Ang 6'9" import ay naglaro sa Omonia Nicosia sa Cyprus ng 3 season, habang ang kanyang huling 2 taon ay sa Finland kung saan nag-average ito ng 16 points, 9.2 rebounds sa 59.1% field goals. Kung papanoorin ang kanyang mga highlights, very impressive ang kanyang high leaping ability at vertical elevation. Mukhang magiging suki ito ng top plays of the week. Bagay na bagay sa NLEX dahil ang laro ng mamang ito ay inside shaded lane. Malayong malayo sa laro ni Thomas Robinson na madalas ay nasa rainbow territory. Mabibinyagan agad si Chaffee sa Biyernes kontra sa wala pang talo na Magnolia Timplados Chat.